땡기고 바클 척을 한다. 땡기세요. 땡, 잡고 땡기고.
Yan.
네. 자, 그리고 목, 목 바클.
여기, 여기. 저기. 어. Okay, kinsa na.
있어요?
Burangyo.
오.
Ay, bugawa.
자, 이제 저 보세요.
Oh, chunchuni.
어, 근데.
저, 저, 저 보세요.
응.
마스크 쓰고 머리카락 땡기고 다 정리됐죠?
네.
자, 그 다음 호흡기 물고 미시 공기 넣고, 미시 미리 넣, 공기 미리 넣으세요.
Yun. Bisiri pangpang.
미시에 미리 공기 넣으세요, 지금.
Burikara, burikara.
그래.
Ah, 잠깐만. 오케이.
Eh, naon dyan eh.
아?
Buhok ko naman.
자, 그리고 한 손.
잠깐만요. 오케이.
자, 한 손. 앞에 보고.
그렇지. 좋았어. 이게는 이쪽으로 오세요.
오케이. 아시겠죠?
다 넣어요, 최대한?
네, 많이 넣으세요. 괜찮아요.
아, 그만해요.
자, 이쪽으로 앞으로 나오시고.
그만하, 그만해요. 아, 무서워. 여기 주로세요. 주로.
와, 또.
예, 예, 잠깐만요.
하나 더 끼네.
호기 몰고.
자, 호흡기 물고.
그리고,
예. 어, <laughs>
자, 앞에 요렇게 한 호흡기하고 같이 잡아야 돼요. 요거 잘 안 잡으면은 그렇다고 이거 이렇게 올리지 마세요.
baday 좋아가 di mapakong sa ang tangke.
그러면은 마스크 벗겨져서 물 먹어요. 자, 앞에 좀 더 나오시고.
이,
Kami.
어, 그,
예, 조금, 조금,
앞으로 더.
Hmm.
조금 앞으로 세요.
Lagi.
오케이.
오케이, 혹,
잡고 한 손 뒤통수 앞에 보시고. 자, 한
Ang langit.
혹.
발하고 뒷발이 밀면서 떨어지는 거예요.
Basura kadaghan.
자, 갑니다. 하나, 둘, 네?
어, 잠시만, 어디 벌부터요?
<laughs>
어, 아빠 그냥 아무거나요?
편한 발, 편한 발, 편한 발.
Basura dyan.
어.
네, 앞으로 조금만 더 나와야 되겠다.
음.
Ah.
오케이. 하나, 둘, 셋.
Two. Set.
괜찮아요.
올리고, 그렇지.
Guard mo na yung masa.
왜?
Pick, seryo, pick up.
이게 별거 아니에요.
안 들어가.
네.
Sir.
근데 이번에 조금 약간 뒤로 떨어졌어.
<laughs> 그랬어요?
네.
Seryo, pick up.
어, 픽업. 자, 이제 우리 내려갈 겁니다.
<laughs> 아, 못 들겠다 갑자기.
Uh, sana po mga drivers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Paki-follow, paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po mga drivers.
누워서
Kung gusto niyo magpa-shoutout mga drivers, paki-comment at below lang po sa ibaba para ma-shoutout ko po kayo.
이때 최대한 체력을 아끼고 편안하게 있을 수 있어요. 가만히 누워서 누워보세요.
Ayan.
옳지.
Tuanakap.
자, 이때도 피는 편안하게 압착하면 돼. 자, 이렇게 누워 있다가도 내가 입수하려고 하면 몸을 앞으로 제껴보세요.
Yan.
그러면은 다리가, 아니 천천히, 그러면 다리가 밑으로 뚝 이렇게 떨어져요. 자, 이 상태에서 하강 하잖아요. 그러면 서서 그러면서 머리가 잠겼어요. 그러면은 제일 먼저 equalizing 시작. 코로 하, 하, 발이 바닥에 닿을 때까지 계속 해야 됩니다. Equalizing 하면서 흥, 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 흥 내려가고, 대신 여유 있으면 밑에도 한번 쳐다보세요.
Diana!
밑에 뭐가 있는지 아시겠죠?
Po mga drivers, andito na naman kami ngayon sa Talima Island.
Equalizing만 다시 한번 가지고
Talima Sanctuary. Yan. Medyo malayo po to sa Lapu-Lapu mga drivers. Ayun po Lapu-Lapu. Yan. Pagkatapos namin dito sa second dive mga drivers, uh, punta naman kami sa ano, Kauoy. Doon naman sila mag ano, tanghalian. Talagang destination namin madalas mga drivers, uh, tatlong island lang po. Ito pong Talima, pagkatapos tapos namin bukas naman, papunta naman kami sa ano, Hilutungan. Pagkatapos naman sa Hilutungan mga drivers, sa sunod naman na araw, punta naman po kami sa Nalusuan Island. Tatlong island lang po palagi namin pinagbabalik-balikan po mga drivers. Ayan. Dito po sa Talima mga drivers, no, ang daming bangka po ditong naka ano, parada ngayon. Kasi ibang araw ngayon, medyo mahina po ang island hopping at saka diving po. Ayan. Yan po mga bangka.
Mahina. Mahina ang paningin.
Ayan. Nakaparada po sila ngayon kasi wala po silang booking ngayon. Tapos yan po mga drivers na kulay yellow po. Ah, yan po ang pasayroan dito sa papunta dito sa Olango, tapos papunta din sa ano, sa Lapu-Lapu po. Yan po ang port namin mga drivers. Yan. Yan po na yan po ang port dito sa Olango. Yan.
Yan po. Uh, yan na po nakita niyo na ano mga divers, yan po ang beach. Yan. Beach, bagong beach yan, bagong ano, bagong tukod yan. Pwede po kayong mag-check-in dyan or overnight. Kung gusto niyo pumunta dito, sige, contact lang po kayo sa akin, visit lang kayo sa F B account ko. Yun po mga divers. Maganda po dyan ma tuwing gabi kasi ano, tahimik at walang ano, walang maingay po, walang disturbo. Pwede kayo mag mag overnight dyan at saka mag night swimming. Yan. Tapos dyan po, ayan, lapitan natin yung konti. Yan. Pwede po, pwede din kayo dyan. May ano din, may ano na beach dyan. Um, may swimming pool din sila dan, dyan mga divers. Pwede kayo maligo sa swimming pool o pwede kayo maligo dito sa dagat. Overnight or check-in, pwede rin. Yan. Po. Yan. Yan po, ito po yung mga bangka mga ka-divers, no? Ilan, pailan-ilan lang po yung naka diving at saka island hopping kasi pag ibang araw kasi mga ka-divers, um, konti lang yung ano, mag island hopping at saka diving. Ang marami mga ka-divers yung ano, araw na linggo po, Sabado at saka Linggo. Marami pong booking yan, maraming island hopping, local or tourist mga ka-divers. Madalas yan dito ano, mag diving at saka snorkeling. Yan. Ito pong view sa Olango, no. Ayan. Medyo malaki po yung Olango mga divers. Siguro aabot ng siyam na barangay mga divers. Malaki pong Olango to. Ayun po ang estudyante namin mga divers, yan, no? Umangat po sila kasi hindi siya maka-equalize sa kanyang dunggan po mga divers, sa kanyang tainga. Hindi po siya maka-equalize sa kanyang tainga kaya umangat sila na ano, umangat sila. Yan.
Yan, sinubukan la ulit sumisib. Baka ah, maayos na po yung tainga niya na mag-equalize. Yan. Hintayin muna natin. Baka umangat, umangat yan ulit. Hindi po sila masyadong malalim ang kanilang sinisib kasi yung estudyante po takot yan sumisib sa malalim. Kaya dito lang po siya sa mababaw po mga divers. Yan. Yan. Ilan lang po yung ano mga divers ngayon. Ayan. Nilagyan lang ni Rio ng S M B kasi ano. Yan, naglagay lang po siya ng S M B kasi mababaw lang po ang ano sinisib nila. Pag hindi ka maglagay ng ganyan, ganyan mga divers, yung tinatawag namin na S M B, baka hindi sila makita ng bangka, madaanan sila at saka maano pa sila, matamaan pa ng propeller sa bangka po. Delikado po pag ganyan mga divers, pag mababa yung sinisisib mo. Ah, thank you pala mga divers, no. Ah, sana po hindi pa kayo magsawang sumuporta po sa akin, no. Ulitin ko lang po mga divers, paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Thank you, thank you, thank you very much po.